Mga kapangit, ito na yung pininturahan ko nakaraan, no? Yung kabuuang pintura ko na nakaraan. Yan, green. Green ang mags niya. Ang gamit ko dyan, high temp spray. Bali, dalawang mags yan, mga kapangit. Dalawang mags, mga kapangit. High temp. Bali, dalawang high temp, mga kapangit, ang ginamit ko dyan sa dalawang rim. Tapos, pinatungan ko siya ng clear. Clear na Samurai, mga kapangit. Clear na Samurai ang ginamit ko dyan, mga kapangit. Tingnan nyo naman. Makinis at makintab. Hindi ko pa nakakarwash yan, mga kapangit. High temp. Ang green at saka Samurai yung clear, mga kapangit. O, tingnan nyo naman, mga kapangit. Ito naman yung kanyang ano ito eh, alloy ito. Ginawa kong metallic black. Nagpatimpla naman ako ito, mga kapangit. <clears throat> Ang price niya nang nagpatimpla ako ay 500 kasama na yung thinner, 1/4, mga kapangit, 1/4. Yan lang. Ito, yan, metallic black. Tapos ito, mga kapangit, yung flarings niya, metallic black din yan. Mga 500 din yan, mga kapangit, 500. Yan. O, tingnan nyo, mga kapangit, yung design niya. Tapos ito, high temp din to, mga kapangit. Bali, ang nagagamit ko lahat dito na high temp, tatlo. Tatlo, mga kapangit. Tsaka dalawang Samurai na clear, mga kapangit. Tsaka ito, high temp din to, mga kapangit. High temp din. Yung binanatan ko ng clear. Itong ano na to, dati na to, mga kapangit, clear lang ang ginamit ko dito, Samurai. Bali, dalawang Samurai na clear din ang ginamit ko, mga kapangit. Yan din. O, di ba, mga kapangit? Rusi lang yan, mga kapangit, pero napaganda ko ng kulay. Sa abot ng aking mga kayang budget, mga kapangit. Kasi kung magpapintura ako, magpa-repaint ako, mga kapangit, ay nasa 10K, mga kapangit, all na yun. Tapos ito naman yung aking makina, metallic black din naman to, mga kapangit, pero dark black na black lang nga siya, mga kapangit. Ang patimpla ko rin dito ay 500. Tapos nagliha ko, 550, mga ganun, mga kapangit, 550 ang nagastos ko dito sa pintura lang, mga kapangit, sa makina. Ayan o, mga kapangit, oh. Yan. Oh, di ba, mga kapangit? Matibay siya, mga kapangit, hindi siya yung katulad ng nabibili na spray sa makina. Hindi naman siya naglambot nung tinakbo ko siya na mainit, hindi man siya naglambot para matanggal. Ito, ganun din yan, mga kapangit, oh. Metallic gray naman to. Ah, metallic black pala. Katulad ng makina. Yan na yung porma niya, mga kapangit. Ako lang bumanat yan, mga kapangit. Gumastos lang ako. Wala pa 5,000, mga kapangit. Wala pa. Sa pintura, sa spray, wala pa 5,000. Pati yung mags, sama na yan. Ako lang, kaso lang, matagal-tagal nga lang, mga kapangit, kasi hindi ko naman inaraw-araw ang paggawa. Kaya, sa ngayon, mapurma na rin. Kahit Rusi lang yan, mga kapangit, ipagmamalaki ko yan, mga kapangit. Dahil yan ay 12 years na, mga kapangit. Ang tinakbo niya na ay, yan na, mga kapangit, ang tinakbo niya. Yan. Kita nyo naman, mga kapangit. Pero hindi pa ako napahiya yan, mga kapangit. Kaya alagang-alaga ko yan. Di ba, mga kapangit? Oh, bagong-bago naman siya, mga kapangit, sa halagang 5,000 lang. Ako lang nga tumira, mga kapangit, kasi kung ipagawa ko, 10,000 eh. Kaya ako na lang tumira, mga kapangit. Oh, yan ang pinali. Pinali ng aking mabait at matatag na motor, Rusi Gamma 200. Rusi lang yan sa kalam, mga kapangit. Pero sa tatag at tibay, maaasahan mo yan kahit gaano kalayo ang iyong pupuntahan. Bye bye, mga kapangit. Please like and subscribe. Thank you.